Hello guys, good morning. Welcome to my channel. Hello guys, gagawa po kami ng chili garlic oil. Kung mahilig po kayo sa maanghang guys, sili, panoorin nyo po ito guys, para makatipid po kayo guys. Yan po guys, oh. Yan. Pwede nyo pang inegosyo guys. Tingnan nyo po mamaya kung paano po gumawa. Okay. Yan po guys. Nagluto po kami ng asawa ko guys ng chili garlic oil guys. Mahilig po ba kayo sa maanghang guys? Ganito po yan guys. Bibigyan ko po kayo ng tips. Di ba po nagmamahal po ang sili, lalo na dito sa Maynila. Sobrang mahal po ng sili guys dito sa Maynila. Grabe. Maabot ng 500 hanggang 700 bawat kilo. Kaya guys, ang gagawin nyo pag mura po ang sili, bumili na po kayo, tapos iluto nyo po, gawin yung chili garlic oil. Yan po guys. Madali lang po to guys, lutuin. Gawin siyang chili garlic oil guys. Yan. Pag mura po ang sili, bumili na po kayo. Tapos stock nyo lang po sa bahay. Pwede nyo pa pong gawing negosyo. Yan. Yan po guys, parang ganyan po ang gagawin nyo. Tulad nito guys, oh. Yan. Dito yun, ano na po to. Malamig na.
Wow naman!
Pwede na po to mamaya isalin sa...
Wow!
Pag malamig na guys, pwede na po to isalin sa lagayan guys. Pwede nyo pong gawing negosyo. Yan. Malinis na bote guys. Kung ibebenta nyo siya guys, yan, may timbangan. Timbangin nyo. Yan. May timbangan po kaming binili. Digital po yan. Kung may gustong bumili po, binebenta po namin guys, mga kasama ko sa trabaho guys. Yan. Diba guys, pwede bang naggawing negosyo? At masarap to guys sa ulam guys, lalo sa mga ulam natin sa bahay. Siomai guys, maganda.
Sinasaluduhan kita. Hey!
Tingnan nyo po to guys, oh. Ayan. Finished product po guys, oh. Di meron nang ibebenta guys. Diba? Yan po ang gawin nyo guys. Salamat po sa mga nanonood dyan guys. Thank you very much. Ulitin.